Higit dalawang Palestinians ang uh, namatay habang apat na raan ang sugatan matapos ang isa na ng mga pag-atake ng Israel sa refugee camp sa Gaza. Pinunterya ng mga bomba ng Israel ang Al-Nuseirat camp para ma-rescue ang apat sa mga hostage na hawak ng Hamas mula noong Oktubre. Ayon naman sa Israel, isang Special Forces officer ang namatay sa putukan. Nangyari ito isang araw matapos ang isa ring rescue raid sa Rafah border. Sa kabuuan, naabot na sa tatlumpu't pitong libong Palestinian ang namatay mula nang sumiklab ang giyera noong Oktubre ng nakaraang taon.
Isa po namang seaplane ang bumangga sa isang pampasaherong barko sa Vancouver sa Canada. Na-rescue ang uh, agad ang mga sakay ng eroplano bago ito tuluyang lumubog sa tubig. Tinulungan sila ng mga kalapit na mga maliliit na bangka. Ilang pasahero po naman ng eroplano at barko ang dinala sa ospital para magamot. Iniimbestigahan na kung ano ang nagdulot ng naturang banggaan.
Nagpadala naman ng mga balloon na may dalang basura ang North Korea papuntang South Korea. Natagpuan ng militar ang mga ito sa Seoul at iba pang lugar na malapit sa border ng North at South. Nangyari ito isang linggo matapos ang naunang insidente ng pagpapadala ng mga basura gamit ang mga balloon mula North Korea. Una-una nang sinabi ng Pyongyang na magpapatuloy ito kapag nalaman nilang nagpapakalat ng anti-North Korea leaflets ang South. Nangako naman ang militar ng SOCO na aaksyonan ang mga trash balloon.
Sa Syria po naman, hindi bababa sa pito ang patay matapos pong mahulog sa isang ilog ang isang bus. Pawang mga estudyante ang karamihan sa mga sakay ng bus na nasa uh, school trip nang mangyari po ang insidente. Ang mga nakaligtas naman ay kanya-kanyang langoy papunta po sa lupa. Ilang medic din ang nagbigay po ng paunang lunas sa kanila. Hindi pa ho naman malinaw kung uh, ano ang dahilan kung bakit nalaglag ang bus sa ilog.
Sa Mexico naman, nauwi sa trahedya ang pagsiselfie ng isang babae sa Mexico. Inabangan niya ang pagdaan ng isang vintage train na bumiyahe mula Canada hanggang Mexico. Pero nasagi ang ulo niya nang dumaan ito na agad niyang ikinamatay.
Aray. Hala.
Nagkasa naman ng investigasyon ang pamunuan ng tren dahil dito. Sikat daw talagang selfie spot ang paligid ng riles na dinaraanan ng tren. Pero paalala ng pamunuan nito, hindi dapat lalampas sa sampung metro ang layo ng mga tao mula sa riles.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.